Ito na yung pangalawang dive namin. Hanap tayong isda dito sa bahura. Sana meron tayong makita. Naroon, nakasuot, bukawin. Mm-hmm. Nakasuot sa binagong, labas man ang buntot. Lumipat kami ng ibang bahura. Baka dito may panain. Tsatsaga-tsaga natin kahit sikat na ang buwan. Dito sa ilalim ng bato, silipin natin. Dahan-dahan tayo ng langoy. Naroon sulid na maliit. Oh, hoy, naroon. Ganda ng pagkatago mga kapaders, nagbabatik-batik. Parang may planong lumayas. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami. Pandaradagdag. Huli sa unang dive. Ganda ng tinamaan. Ayan, ang itim ng ulo mga kapaders. Pinanghina na kaagad. Maganda na naman ang sampol dito sa dalawang dive. Ito. Guntingan. Mm-hmm. Ganda ng pagkatagilid. Igala ko ang lingas ng flashlight. Baka mayroong kasama. Diyan sa unahan. Dito sa parting taas. Na ito. Dalagang bahura mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka din dyan. Bali dalawa. Guntingan sa dalagang bukid. Yan ang tunay hindi magkasama sa presyo. seventy saka one thirty. Magandang pangitain ito mga kapaders. Maganda ang bahura dito. Naroon. First class na isda. Timbungan. Mm-hmm. Tatago ka pa dyan. Sa parting matahan tinamaan. Malaking timbungan. Salamat uli Lord. Andito lang pala ng magandang panain. May kurukula po dito, medyo maiksi. Oh, na ito. Oversize mga kapaders. Siguraduhin ko. Gigitikin ko at malaki ito. Mm-hmm, hindi man lamang nagitik. Uy, malaki ang tama na naman. Pinkis na suno. Ito yung nakasigunda sa red na suno mga kapaders. Katamtaman ang laki mga kapaders. Sweet and sour ang masarap na luto sa ganung kalaking lapu-lapu. Hanap tayo baka meron pa dyan sa unahan. Gagala ko ang camera pati flashlight naroon. Nasa ilalim ng corals, timbungan. Mm-hmm. Medyo napababa ang tama mga kapunit. Uy, laki ang tama ng timbungan. Hindi ko pa gamay kaya ang pana na ito.
Kaya sablay ang pagpana ko minsan sa isda. Minsan nasa sentro man, nagigitik. Nakakatsamba man tayo na ito pa. Mm-hmm. Ito yung manitis mga kapaders. Ito yung manitis na hindi naparalaki. Kaya ito kalaki, ang pinakamalaki na ito mga kapaders. Pang-ulam na laang yung manitis. Na ito pa, alatan. Mm-hmm. Rodelio. Ano man daw itong isdang ito at tinawag na alatan. Pero kung maitikman ninyo ang lasa na ito, katamtaman ang lasa mga kapaders, hindi man maalat. Siguro yata nang ito'y pinanganak, ito pinangalan ng nanay, alatan. Hanap tayo uli. Dito sa Emang Butas, may nakasuot naron, malaking timbungan. Mm-hmm. Yari ka na naman. First class uli, one thirty. Maraming pasensya po talaga sa mga gustong order ng isda, malayo pa ang inyong lugar. Nasa tigkabilang dulo po ang ating lugar. Nasa Bisaya ka po, nasa Luzon naman ang lugar ko. Na ito pa, Bukawin, nakasuot sa maliit na sayap. Mm-hmm, hala. Sige, hindi na ka dyan makakabunot. Ganda ng sima ng pana ko. Sa mga tatanong po dyan, ito po yung bagong pana ko na ginagamit ko na. Hanap pa tayo. Na ito pa, paro. Mm-hmm. Yari ka na naman. Sa parting mata tinamaan. Medyo madalang-dalang dito ang taligbago. Doon sa unang dive, mataligbago. Hindi ko na inulit si Sidin. Pinalipasan naman atin mga kapalis ng mga ilang oras. Baka sa mga susunod na gabi ating balikan yun. Na ito, dalawang isda. Parehas guntingan mga kapaders. Itong malaki-laki unahin ko. Alin kaya sa dalawa dito, ito na lang. Mm-hmm. Pwede itong pang-ulam, daingin bukas mga kapaders. Mainit ngayon ang panahon. Pag itong buwan ang habagat. Bunlisin bukas, ikasako ang pana. Mayroon pang isa. Huwag kang malikot. Mm-hmm. Tinamaan din, bali dalawa. Madaing-daing man tayo bukas ng isda. At pag walang laot, ya mahirap pag walang ulam. Nakaka-high blood. At mainit na ang panahon, lalo pang mainit pag walang ulam. Hanap tayo na ito, tunong. Pwede itong pang-ulam. Mm-hmm. Kasamahan ito ng bitilya. Kuha sa amin ng buyer. Tunong na kulay puti, masarap itong pirito. Hanap tayo dyan sa unahan. Medyo malikot ang dagat mga kapaders, masama yata. Uy, kulambutan. Gulat ko pati, akala ko kula po inaanod. Malaki-laki na talaga ang kulambutan mga kapaders. Dadakutin ko daw. Huli ka. Malaki na talaga mga kapaders, pero alpasan ko muna. Bibitawan ko. Sige, layo. Nasa hulihan yung kasamahan ko. Naroon na. Nag-iba-iba ang kulay mga kapaders. Lalapitan ko uli. At ayaw lumayo. Masuot pa yata sa butas ng sayap. Dadakutin ko. Layo na. Sige. Langoy.
Layas na. Naroon na mga kapaders, sumirit na. Papunta na sa parting malalim, sa pangantuhan. Ayaw talaga, nagantabay pa. Layas na! Mga buwan ng September sigurado. Ang kulambutan may mga isang kilohan na, dos kilos, gayaan. Na ito dalawang isda, taligbago parehas. Mm-hmm. Ito ang inuna ko at nasa labas na. Yung isa nasa butas. Ikakasakuli ang pana. Nasa na kayo pumunta? Na ito mga kapaders, malikot pa itong isang isda. Hindi ko makita ang dulo ng pana, hindi ko ma-estimate. Mm-hmm. Nakita ko rin. Bali dalawa, parehas taligbago. Sa ibang lugar, paro. Bakit kaya ito tinawag na paro? Siguro ko ito may pakpak. Hanap tayo na roon, malaking timbungan. Ganda ng pagkasilong. Yan, ito yung malaking timbungan mga kapaders. Yung may tagpi sa parteng buntot. Malaki ito, mga kalating kiluhan. Mm-hmm. Gitik, natsambahan din. Uy, salamat Lord. Magandang biyahe ito ngayon sa dalawang dive. Sana tuloy-tuloy na ito mga kapaders hanggang sa paglagas ng kulapo. Uy, patay na pugita. Nagtitinta pa mga kapaders. Ito na yata ang hinahanap ng kasamahan ko. Naubusan ng hinanga itong pugita. Ayan nga pala tinta ng mga kapaders. Big pa naman, malaki. Estimate ko dito mga dalawang kiluhan. Baka magsubra pa. Buti at nakita ko. Masasayangan ang one ninety ang kilo. Dito lang bawi na ang gastos. Hanap na naman tayo. Yan sa unahan. Pakita pa mga isda. Ito, surahan. Mm-hmm. Pwede itong pandagdag mga kapaders. Pambinta. Malapit na ang aking birthday. Mag-iipon naman tayo ng pangkunting handa. Hindi na ako humahanda ng marami at matanda na mga kapaders. Ang humahanda lang mga bata. Mm-hmm. Pasilip-silip ka dyan. Barakang Bicol, nakaabot ng Quezon mga kapaders. Siguro ito nagsakay ng biyahehan. Lumukso na lang sa laot. Maghahanap tayo uli. Diyan sa unahan, tiyaga-tiyaga. Oh, hipon, maliliit. Mm-hmm. Hala, nagulat yung paru-paro mga kapaders. Akala tinamaan. Naron, suga pa. Medyo maliit yung mga kapaders. Nagulat yung paru-paro. Hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga lang sa paglalangoy. Dito may nakatago. Nangangain ng kulapo. Mm-hmm. Nagagalit na yung aso sa akin at maingay daw ako. Hanggang dito sa ilalim ng dagat, may aso pa rin sumusunod. Hanap ulit tayo. Naron, alatan. Rodilyo na naman. Mm-hmm. Palikpikan ang tama. Sige, dugo. Para panghinain kagad. Pwede itong pang-ulam. Pirituhin o kaya daing, pwede na yan. Diyan sa unahan, hanap tayong isda. Naron sa butas. Surahan mga kapaders, malaki. Medyo mahaba na ang sungay sa noo.
Mm-hmm. Hindi lamang nagitik. Ganda ng plangkita ay. Hindi pa sanay ang pulso ng kamay ko sa mga itong klaseng pana. Masasanay rin tayo na yan. Isang taon kong magamit yan, posible hindi ako masanay sa itong pana. Na ito, parrot fish mga kapaders. Sungkitin ko lang yan mga kapaders, hindi ko papanain yan. Ayan, maamo. Dito sa kabilang butas, may nakadungaw. Dito tayo papana. Pambinta. Bukawin. Labas ngayon talaga ang bukawin. Ganyan talaga pag nalagas ang kulapo. Ganitong nalagas ang kulapo, samantalahin niyo ng mga parakitang. At paglagas ang kulapo, hindi na pwede magkitang mga kapaders, nasabit ng mga kawil sa bahura. Hanap tayo. Naroon may nakasuot mga kapaders. Hindi lang makita. Hmm, malaking bukawin. Kita ko na kaagad. Hmm, natsambahan man. Ganda ng plangkita man kaya, hindi nakibo. Malaking bukawin. Or kanuping mga kapaders, masarap sabawan po ito. Hanap na naman tayo. Naroon. Uy, lambingan mga kapaders, medyo maliit pa. Naroon, nakaharap sa atin. Surahan, dito tayo. Yun, tinamaan sa mata. Sige, atras. Ganda ng tama mga kapaders. Antimano kabuka ang sima pag lumampas sa katawan ng isda. Sige, pilipit. Kung makakatanggal ka dyan. Maghahanap pa tayo dito sa butas. Silip-silipin natin, dahan-dahan tayo ng langoy. At minsan kayang isda, ganda ng pagkatago, hindi mapansin. Ito, taligbago, iisa lang. Mm-hmm, lagata ka naman dyan. Pwede na ito, pandagdag. Hindi pa yan ang labas ng taligbago ngayong Agosto. Masabay na ang danggit or balawis. Sana magjakpatan ng balawis mga kapaders. Na ito, malaking liglig. Kauser. Mm-hmm. Kahit nakatalikod, pinana ko na mga kapaders. Alam ko man na maganda ang sima, kaya pinana ko na. Puno na yung nalagyan ko, maahon muna kami. Maday pa tayong isa, samantalahin ito mga kapaders.